Dami ng bahay dito guys.
Ay, ganyan oh.
Yun oh. Dati wala pa itong mga ito eh.
Ganyan daw yung 5,000, ganyan. May sinasabi na 5,000.
Yun oh. Guys. Malinis na guys. May mga bakod na. Oh. Marami ng mga kan dito. Marami ng mga <coughs> nakabili. Yan guys oh. Dati wala pa ito eh. Yan oh. Wala pa to dati. Puro mga puno lang na ganito, oh, mahogany dati. Yan. Pero ngayon meron na oh. Ang bilis. Ang bilis namin dumami dito. Isa pa lang, lima lang kami dito. Ngayon dami na. Yan oh. Mga bahay na rin oh.
Ay, ganyan oh. Ay, ganun oh. Oh, okay na yan. Huwag ka na magpangarap ng ano mo. Yan oh, ganyan oh. Wala naman silang ano sila. Hard luck ah.
Ang dami ng bahay.
Ganyan lang. Sana okay na yan oh. Ayan oh. Nakita mo sa picture. O, di ba yung kahoy lang na yung ginagawa nilang ano?
Ang dami na oh. Guys, ang dami ng bahay dito guys.
O, yan oh. Ay, ganyan oh.
Yun oh. Dati wala pa itong mga ito eh.
Ganyan daw yung 5,000, ganyan. May sinasabi na 5,000.
Yun oh. Guys. Malinis na guys. May mga bakod na. Oh. Marami ng mga kan dito. Marami ng mga <coughs> nakabili. Yan oh. Oh. Ang dami na. Ang dami na guys. Naunahan pa tayo ah.
Ito ginagawa ko.
Naunahan pa tayo. Ito kila Robert to.
Hindi Ginagawa na rin, no? Ano ito?